Ayan po mga kalingap, sa ngayon po kukunin natin yung labahan po nila Kalingap Awe. Dito lang po kasi ayun nga, ako na lang nagdala dito sa laundry para kasi medyo malapit din po ako dito. Ayan.
Titiklopin pa po sir yung isa.
Ha?
Titiklopin pa po yung isa.
Ah, sige.
Hintayin mo na lang po.
Yun tapos na, ibigay mo na sa akin para mailagay ko na dito sa... Ayan po mga kalingap, so ngayon po kukunin natin yung mga nilaban po ni Kalingap Awe. Dadaanan ko na po kasi medyo busy siya, no?
Ito po. Pagkatapos po, yung isa po ay...
Yun lang. Yan ay pangalawa. Ah, sige po.
Oo, yung pangalawa.
So hindi pa po tapos mga kalingap, so hintayin natin pa para isahan na lang po ano. Taliin na lang ho natin. Kasi kailangan ito ngayon ano, kasi bukas pupunta sila ng Zambales, kaya kailangan madala ko ito ngayon.
So, hintayin na lang po natin mga kalingap yung isa pa para isa na lang po ano. Ayan po mga kalingap, so ngayon po ay tapos na itong nilaban ano. So ihatid na muna po natin sa doon po sa kubo kay Kalingap Awe para meron na, para makadiretso na rin po ako sa aking mga lalakarin kasi po may scout din po ako ngayong araw. Ayan po mga kalingap, samahan nyo ako hanggang doon sa kubo. Malapit na po tayo dito sa kubo. Ayan o mga kalingap, nandito na po tayo sa kubo at yun nga o, parang wala naman sasakyan. Parang ayan si Kalingap Awe po ay nandyan. Ihatid ko lang po itong nilabhan para makaalis na rin. Ayan, parang walang tao. Ayan sila dyan lang parang may ginagawa sila. Shopee, abot na! <laughs>
Kuya, laundry ay. Kuha na ni kuya to. Ay, sa amin yung kuya, dire. Hindi.
Sa inyo yan, oo.
Ay, sa amin.
Dinaanan ko na to dahil nasa si Kalingap Awe?
Tulog.
Tulog pa. Wow! Ay, dito na muna to. Musta?
Okay lang.
Ay mga si Kalingap, si Kalingap Awe po ay nagpapahinga doon sa kubo. Oh. Nakahiga. Ayan, tingnan po natin maya-maya, puntahan natin doon. Napalaban ka dyan, ah. <laughs> Hi, Kalingap Awe. Nandito na yung Shopee mo.
Uy.
Alis na rin ako kasi may punta na ako. Nakabase ka, saan ka punta?
Salamat. Ha?
Saan ka punta?
Wala ay. Ikaw na?
Ah, buti na lang ako ang nagdala niya dahil kung sa'yo, ang hirap itali doon.
Ah. Ayop no. Salamat.
Nagkambaraligtad yung kwan ko, motor doon.
Ano na?
<laughs>
Ah. Tulog, tulog.
Nakatulog ka?
Oh.
Hmm.
Tulog ko. Ikaw lang?
Oo, dahil hindi rin kasya doon yung isa. Hindi rin kaya magkuano dahil magkuan.
Ah. Napunta?
Medyo mag-scout muna ako.
Ah.
May kuan ako.
Okay. Bawal lang, ano, bawal lang, ano, walang charity.
Ha?
Yung iba, ang live niya.
Oh.
Ha?
Oh.
Yung mga, ano, yung mga kalingap, gitanggal na. Lima.
Mga walang charity?
Lima tanggal niya.
Walang charity?
Oo. Yung live.
Sinong wala doon?
Ha?
Sino mga wala?
Red, si Red Tubino. Gitanggal na sa kalingap. Live yung live niya. Lima na. Lima.
Hmm.
Oh, Lydia.
Lydia.
Oo. Live Lydia.
Lydia, si Lydia sa Gumaka?
Oo.
Wala bang charity siya?
Ganun.
Hmm.
Ganun. Ang live niya, live niya.
Ngayong umaga ba?
Kung wala dapat bibigyan ko, marami akong bikuan nila eh.
Hmm.
<laughs> Kasi marami akong pangbigay ba.
Hindi na. Hindi.
O sige, doon ko mamaya ko na lang kukuha dahil yung isa naghihintay doon.
Sige. Video ko.
Bakit sa bagay ko naman baka walang pang no comment na lang tayo dyan. Kailan natin pupuntahan yung kuwan doon? Alis ba kayo bukas?
Ano sa bukas?
Alis kayo? Sino kasama nyo?
Kami dudong.
Ha?
Kami lahat.
Kayo lahat?
Hmm.
Sino nandito? Sino dito? Ilang araw kayo doon?
Iwan ko.
Sa Zambales?
Oh. Umalis.
Hmm.
Video ko muna. Video ko muna.
O sige, alis na ako.
Sige.
Okay.
Salamat ka.
Ha?
Salamat.
Di muna ako sama dito. Dito na lang ako.
Ha?
Dito na lang muna ako. Yan po mga kalingap, na ihatid na po natin yung labahin ni Kalingap Awi. Hindi niya ho alam na may camera tayo. Ayan o mga kalingap, at sa ngayon po alis na tayo. At shoutout po sa lahat ng mga nakapanood. At yun, naihatid naman natin kay Kalingap Awi yung kanyang nilabhan. So ngayon po, mag-i-scout muna ako kasi marami pa pong dapat na balikan, ano. At para at yun nga po, sabi nga ni Kalingap Awi ko, sasama tayo sa Zambales ay wag na mo, hindi na muna po ako sasama kasi unang-una malayo po yun, mahirap sa biyahe. Kaya dito lang na muna ako sa Daet.
Tuyo. Mga obstruction material tulad ng buhangin, graba, semento, bakal o mga troso at iba pa. Mga kinalat na basura sa labas ng gate o bahay. Mga malko mga bahay.
Ayan po mga kalingap, hanggang dito na lamang po ang ating video at syempre po huwag natin kalimutang suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate na Vlog, Kalingap Rab, Dodong Roel of Malalag at ang inyo pong lingkod, Marios Vlog at Kalingap Awi. Ayan, marami pong salamat sa lahat.